So, ayan na nga mga sangkay, ano, dahil wala tayong nahahanap na saging, wala tayong nagdi-deliver sa atin, kulang talaga ng saging ngayong uh, mga panahon na ito. Tayo na mismo yung naghanap ng saging. Ayan, susuong tayo dito sa mga damuhan, dito sa kagubatan, itong <laughs> gilid ng kalsada. Ito yung gubat sa gilid ng kalsada mga sangkay. Ayan, uh, nakakaputi tayo gawa ng malakas yung ulan kanina pagbiyahe natin papunta rito mga sangkay. So sana makahanap tayo ng saging, ano. Kasi marami tayong order na banana chips sa Tacloban at saka dito mismo sa Carigara. Kaya lang wala tayong saging na nahanap. Napakahirap ng saging ngayon mga sangkay, ano. Ayan, da, dito yan sa likod ng ano, bahay ni Bossing. So ayan, uh, tabasin muna natin yung madadaanan natin na nakaharang sa ating mga dadaanan. Yan, oh. Talagang ano na to, todo na to mga sangkay para makapag-production tayo ng ano, banana chips, kasi marami nang naghahanap, marami na yung uh, nangangailangan ng ano natin, stocks, no? Yung uh, pang-stocks nila, pang uh, kakanin nila habang nanonood ng T V, habang nag-opisina, uh, kung ano-ano na yan, pampulutan. Siyempre yung iba pang negosyo. Okay? Hindi kasi napupusuan namin ito. Sakit ito sa akin. Hindi napupusuan. Ano naman? Uwa.
Iya.
Aray, maluyat pa.
Hmm.
Aray.
Aray ko.
Maluyat pa.
Yung mga saging.
Ay, di nga ni Igo. Tara. Oray Brad, puno lang damo. <laughs> Mga luyat pa.
So ayan mga sangkay, uh, wala tayong nakuhang saging doon sa pinungunang pinuntahan natin, ano? Kaya pumunta tayo dito sa Ecoville. Dito sa likod, dito sa dulo ng Ecoville mga sangkay, ayan, nakakuha tayo ng dalawang ano, uh, buwig na saging.
Hmm. Video na video si Pinta.
Bali ano yan, tatlo. At uh, kukunin ko pa yung isa. Hindi na videohan ito pero yung pagtanggal ko niya, yung pagkuha ko niyan.
Ato misaw.
Ano ba ito bata na ito?
Timbang tanin, kulang at tang dara.
So ayan. So ayan mga sangkay, ito yung pangatlo, ano, ha, bali uh, tagpasin natin yan para makuha natin yung uh, saging.
Ang kanding ba mo? <laughs>
Kaya lang yung kambing na dyan, ano, nakabalandra yung kambing, baka ma daganan ito ng saging, mauna pang makakatay itong kambing na ito, no? Kaya ay tabi, tabi natin yan. Kaya lang medyo naka ano yung uh, lubid niyan, kaya hinayaan ko na. Bahala na yung may-ari dyan na mag-asikaso niyan pag nakarni na yan. <laughs> So ayan mga sangkay, yan, uh, uh, ito yung mga professional na tumitira guys ng mga saging. Kaya tingnan nyo kung ano nangyari dyan sa saging na yan.
Ayan na, ayan na, bang! Bumagsak yung saging. Takbo yung kambing, guys. Nagulat siya doon sa bagbagsak ng saging. Iba talaga pag nga dito mga professional yung gumagawa. Overtime kay ni Parot ha.
Guti lang nga nito. <laughs> Overtime ito.
Ay kulop na. Ano, buwas ka pa?
Boss, nagadla ito na.
Okay, maka dahatag kita ini nga dakulop. Alas kwatro.
Dato. Nabosog.
Yeah.